Gaano kahalaga ba itong mga bato o kidney para lang po at least ma-refresh tayo at maunawaan po natin yung kahalagahan po ng kidney sa ating katawan?
Okey po. So ang kidney po or bato sa Tagalog, dalawang organs sa may dito sa may baba natin. So, functions po niya or purpose niya, una, pagtanggal ng mga toxins. So sala ng dugo, tatanggalin yung toxins. Pagtanggal din po ng sobrang tubig, 'di ba? Yung kidneys yung naglalab siya yung nagfi-filter ng dugo tapos gumagawa ng ihi natin. Regulasyon din po ng presyon natin or blood pressure. Um, at saka po yung balanse ng mineral ng minerals natin, pati po yung important siya para maging matibay yung pananatiling matibay ang ating dugo. Um, isa rin pong function niya or purpose ay yung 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 pula ng dugo natin, paggawa ng pula ng dugo, sa kidneys din po yun lahat.
Mm, tama, tama. At eh, yun po, mga kapatid, sana po naunawaan natin kung gaano po kaimportante ang kidney o ang bato, ha. Pero Doc, ano ba yung mga karaniwang mga sakit sa bato? At ano po yung mga dahilan bakit tayo umaabot sa ganong punto ng pagkakasakit?
Ang ang pag sa kidney mismo, ang pinakamadalas na nakikita namin is yung chronic kidney disease, yung tumataas yung level yung creatinine natin.
Nako.
Meron ding acute kidney injury, yung tataas lang ng tataas ng parang temporary, pansamantala lang yung pagtaas ng creatinine natin, pero eventually babalik siya dun sa, um, dun sa level na okay or usual level ng pasyente. Ang usual din is mga U T I, ganyan. Pero for this month, specifically this day, we're prom- we're promoting na ma-prevent yung chronic kidney disease kasi yun yung usually nag-lead sa dialysis. Kidney stones, isa rin yun, pero chronic kidney disease yung ano namin, yung, yung gusto na, yung pinopromote namin at pine-prevent namin for this, for today.
Ayun. Malala. Oo. Oo. Pero, pero yung kidney stones ba, Doc?
Ayun.
Sige, mabilis lang sa kidney stones. Ah, uh, bakit medyo ano rin yan? Common din yan madalas.
Um, common nga din po siya. May different types pa kasi yung kidney stones. So for example, pwedeng uric acid stones, pwedeng calcium oxalate, ano yun, mga minerals yun sa katawan, ganun. So, syempre dun sa diet na rin ng mga tao ngayon, more or protein kasi. Um, tapos yung iba mahilig pa mag-supplements ng kung ano-ano, ayun.
Ay.
Yung iba, um, iba pang cause infection.
Damay, damay yun, Doc? Yung mga, yung, yung mga food supplement, food supplement?
Yung iba kasi parang left and right lang din yung pag-take ng mga calcium supplements. Hindi rin kasi siya, I mean, may specific lang din kasing mga tao yung kailangan nun. So it's not ideally left and right. Dapat guided pa rin ng doctors po.
Mm, pero dapat bang ikabahala yung pagkakaroon po ng mga kidney stones? Masakit daw yan eh.
Opo, masakit siya. Tingin ko 'pag nagkakaroon kami ng pasyente sobrang sakit niya 'pag kidney stones. Ano kasi siya, um, depende sa size, saka depende sa area kung nasaan yung kidney stones. Kasi meron yung mga strictures, mayroon siyang meron merong part ng daanan ng ihi na dun siya magbabara. So yun, sobrang sakit daw niya. Mukhang mat- malakas yung mga pain reliever na kailangan nila 'pag namimilipit sila sa sakit, nasa ganung point.
Pero hindi naman siya deadly, Doc.
Hindi naman siya basta maagapan saka more on complication kasi yung nangyayari. For example, nagbara, yun mag-shutdown yung kidney, 'pag nag-shutdown yung kidney pwede kang ma-dialysis, so it depends po. Pero hindi naman lahat din ganun. Yung iba kasi maliit lang, so ano siya, walang symptoms, ganyan, ayun po.
Mm-mm. Okay, sorry ha mga kapatid, talaga na-focus ako bigla sa kidney stone. Mabalik ako sa chronic kidney disease, Doc. Paano mo malalaman pag kailangan mo na talaga magpa-check up o magpagamot?
Opo. Minsan kasi wala siyang sintomas.
Hala,
Actually, karamihan wala talaga siyang sintomas. Ano, nalalaman lang full-blown na. Kaya for this for today, yun yung goal namin, parang early detection ng mga mukhang tumataas yung creatinine. Kasi nagkaka-symptoms sil- sila, ano na, pag full-blown na, ayun, doon lang may mga nararamdaman. Ayun.
nakakatakot naman yung walang sintomas masyado, Doc.
May mga Oy, oh, yes po. Opo, pero may mga ano naman, may mga senyales yun. So, pwede ko rin so for example
Ano po? Ano po yung mga, ano po yung mga red flags in a way?
Okey, um, halimbawa, yung iba madaling mapagod, walang gana kumain, tulog ng tulog, yung namamanas, ayun, pagsusuka, um, pagmabula yung ihi, tapos hirap paghinga, um, nangangati, ayun, yun yung mga yun yung mga usual na signs and symptoms ng C K D.
Ay. Opo.
Ayun, pero minsan nakikita yun 'pag matataas na talaga yung creatinine, ayun.
Mm-mm. Usual na tanong dito, Doc, oh, paano ba ang gamutan yan? Lahat ba e nauuwi sa dialysis, Doc?
Ay hindi naman, kaya nga ito yung goal namin kasi ang dami ng nadadialysis ngayon. So, early detection pa rin yung yung maganda. Kasi 'pag na na-detect ka early, pwedeng andun ka lang kahit tumataas yung crea kahit tumaas yung creatinine mo basta stable na dun lang yung level, okey ka dun. Hindi ka mauuwi sa dialysis.
Mm-hmm.
Kasi ang nangyayari po sa atin, ano, siyempre walang nararamdaman ang Pinoy, di naman magpapa-check up yan. 'Pag may naramdaman, full blown na, kaya yun, diretso dialysis na. Kaya yun yung concept ng mga tao eh, 'pag nagkaproblema yung kidney, 'pag yung mga C K D, doon na, doon, doon na agad yung punta niya kasi wala, eh, ano eh, pupunta sa amin, wa-, wala na kaming magagawa.
Doon na lang.
Ayun.
Mm. Oh, anyway, paano maiwasan, Doc, na magkasakit ng ganito?
Opo. So, meron kami tinatawag na eight golden rules for eight golden rules para sa maayos na bato.
Eight.
Yun yung gusto naming i-promote din for this day.
Sige po, please, Doc.
Siyempre, first is blood pressure. Sana yung B P less than one forty over ninety. Tapos, iinumin natin yung gamot para sa B P. Kaya siya tinatawag na maintenance kasi kailangan nating i-maintain. <laughs> Ayun, kasi sabihin nila, ah, normal na kasi yung B P ko, di ko na iinumin. Ganit, ganito tayo eh. Ayun. I-control din po yung blood sugar.
Naku.
Sana meron tayo tinatawag na H B A one C, um, at saka fasting blood sugar. Yung H B A one C sana less than one, less than seven. Ang fla-, fasting blood sugar nasa eighty to one hundred thirty sana. Pero depende siya sa type ng patient. Pero yun yung general rule sana na mas madaling matandaan. Kasi yung diabetes, isa, isa siya sa major cause kung bakit nagkakaroon ng chronic kidney disease as well as blood pressure. Kaya it's super important. Ayun. Kumain po ng masustansyang pagkain, um, vegetables, fruits, tapos, um, ma-, sana hindi masyadong matatamis yung mga at maalat ang ating mga kinakain.
Hmm.
Kasi tayo more on sausawan eh. Ano, yun po.
Tama. <laughs>
<laughs> Sarap kasi pag may sausawan, o ganyan.
Oh, paparami ka ng kanin eh. O sige, ano pa, Doc?
Um, regular, yes. Ka-, regular exercise. Um, I know it's hard, pero sana maka, maka-exercise man lang ng one fifty minutes ng parang yun na, magpagpapawisan talaga tayo ng exercise per week.
It's very hard. <laughs> fifteen minutes.
Ayun, sana one fifty minutes yun. So, pwedeng ano, thirty minutes five times at five times a week.
one fifty pala.
Ayan. Ayun. Tapos, uminom ng sapat na tubig. Kasi ako guilty rin ako dyan. Kasi pag sobrang busy, di na nakakainom ng, ng sapat na tubig.
Yun.
Pero, ano to, meron din tong, hindi kasi lahat ng tao advice talaga uminom. For example, may sakit sa puso, hindi, hindi, na, hindi ka na pwedeng uminom ng sobrang daming tubig noon.
Oo.
So, dapat habang bata pa lang tayo, pag sinabing uminom ng tubig, iinom tayo.
Tama.
Kasi, pwedeng dumating sa point, yung gusto mo nang gawin, hindi mo na magagawa. Hanggang one liter ka na lang a day.
Sakit naman nun.
So, ayun.
Mm-mm.
Next po is ano, um, tumigil sa paninigarilyo kasi pwedeng yung para maiwasan yung stroke, yung atake sa puso, kasi pag nagka-problema sa puso, pwede pa rin magka-problema yung kidney.
Opo.
Ayun. Tapos, huwag abusuhin yung mga pain relievers and supplements natin kasi Pinoy, opo, mahilig sa mga supplements, ganyan.
Naku, yan. Unang-una yan. Mm.
Yung ibang herbal products kasi, lalo na yung mga F D A approved, pagtingin mo, ay, meron pala siyang mga component na nag-crystallize sa kidney, may ginagawa doon. So, in-, na-, nakakasira din talaga ng bato. We've seen patients po na ganun. Pain relievers kasi ang Pinoy, akala pag nawala ang sakit, magaling na.
Mm.
Gout, ano, gout attack, inom ka ng pain reliever na over the counter, hindi pala siya maganda sa kidney. So yun, akala kasi pag nawala yung kirot, ah, magaling na ako.
Opo.
Ayan. Tapos, um, syempre po, pinaka-important, magpapatingin tayo sa doktor.
Tama.
Kasi hindi naman lahat ng patients pare-parehas ang risk factors, hindi rin lahat ng pasyente hindi alam na may risk factor sila.
Opo. Mm.
So dapat nagpapatingin talaga tayo, lalo na pag may mga sintomas. Pero mas maganda, wala pa, magpapatingin ka na.
Tama.
Kasi kaysa dumating sa sobrang sintomas na, wala, it's, baka it's too late na, hindi mo na marireverse, sayang yung kidney natin, ma- baka mauwi tayo sa dialysis.
Opo. Yun. Sa, sa eight golden rules, parang isa yung tumama sa akin, uminom ng maraming tubig, ano ako doon?
Ayun.
Proud ako doon, proud.
<laughs>
<laughs> Doon lang ako medyo okay.
<chuckles>
Pero anyway, Doc, very quickly, ano pong mga services ba meron sa M M C or Makati Medical Center pagdating po sa kidney diseases, Doc, please?
Opo. Yes po. So sa amin po, um, meron kaming malaking dialysis center doon na kaya mag-accommodate ng madaming patients. So tapos may kidney transplant din po kami doon. Peritoneal dialysis, isang uri po to ng dialysis na sa tiyan, yung, yung sa fil-, yung, yung tiyan yung ginagamit para makapag-filter. So pa, home, parang home-based dialysis, dialysis sa bahay to. Ayun. Tapos po meron kaming mga hemofiltration, yung pagtatanggal ng, ng tubig lang. Ah, meron din po kaming, meron kami dong dietitian para mag-guide sa tamang diet. Yung iba kahit di nagda-dialysis, kaya pwede sa dietitian, she can advise din po regarding that. Um, tapos po yung mga pang-detect ng mga, ng ano natin, ultrasound, C T scan, pang-check ng albumin.
Opo, opo.
Tapos po we have specialists in Makati Med to guide you and to help you in, in this journey and detection.